Mga kapuso, tara at samahan niyo akong mamalengke dito sa Africa.
Yan, madalas po sa ating mga kababayang nagiging bansa nandiyan sa Amerika, Canada, Middle East at iba pa. Pero may mga kababayan din tayong sinusubukan ng swerte sa mga hindi sikat na puntahan gaya ng Afrika. Iyan ang kwentong inalam ni Katrina Son.
Sa siyam na taong pagtatrabaho sa Afrika, marami-raming bansa na raw ang kanyang napuntahan. Mula sa pamamasyal, pamamalengke,
Plenty fruit, Joseph. Yes. We bought already.
pati food trip at kwentuhan kasama ang mga lokal.
Makikita nyo na small restaurant lang siya kasi nga yung door nila is cortina. Ayan o. So shout out naman dyan sa mga taong
Dadalhin tayo ni Marvin Deundo sa pamamasyal niya sa iba't ibang bansa ng Afrika.
oh.
Nine years ago, nang ipadala si Marvin Deundo sa Afrika bilang marketing in charge ng kumpanyang pinapasukan niya.
Meron talaga yung parang shocking moment na ano kaya ang buhay sa Africa? Ano kaya ang magiging buhay ko doon? Nakakatakot sa Africa, may mga tigers, may mga anaconda, like that.
Pangarap daw niyang makatulong sa naiwang pamilya sa Cagayan Valley, kaya nakipagsapalaran siya taong two thousand fourteen.
I think binigay sa akin ng Africa ang Nigeria para ito yung blessing. Nagulat ako sa kanila kasi iba't iba yung mga ways nila. Nung uh, nag-start ako mag-work, okay, parang one month, ganon, hindi muna ako lumabas. Kasi andun yung takot ko. Talk to them, Filipino.
Kumusta? Kain ng mais?
Hmm?
Maganda hapon.
Mm-hmm.
Um, what else again?
Night, gabi.
Gabi, araw.
Ang mga Nigerian na madalas niyang kasama, may mga ugali rin daw na very Pinoy.
Unang-una dyan is marespeto din sila. Nagmamano kasi tayo, di ba? So sa kanila naman is nagbabaw. Kahit anong pagod nila, sila din ay masayahin. Mga kapuso, tara at samahan niyo akong mamalengke dito sa Africa. See? Make sure put me plenty plenty, ah.
No wahala, you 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 no see you na my friend.
Yeah.
Eh?
How much, my friend? Yeah, you calculate for me, oh. One seven.
How to do manicure, pedicure here in Africa.
Itong si Marvin, hindi lang Nigeria ang napuntahan.
This one or hindi niya sinasagad.
Ang kanyang pamamasyal all around Africa.
Para siyang
Nalibot na rin daw niya ang iba't ibang bahagi ng Nigeria.
para siyang nakatitig sa taas. Ang galing din ng gumawa.
Cotonou, Benin Republic
Oh my God. Malamig? Eh, kayong dalawa nga maghawak. <laughs> If you are in Senegal, make sure to visit their monument. It's here! Bonjour!
at Yaoundé, Cameroon.
Bonjour!
Eh ang pagkain, kumusta naman kaya?
Merci. Dito nyo talaga makikita yung totoong buhay na talagang makakapagbigay aral sa inyo. Yung kaugalian ko dito, mababait at maaayos din po ang ugali ng mga Africans.
Si Marvin, malayo man sa kanyang pamilya, naging at home sa lugar na banyaga sa kanya. Ang Pinoy, saang lugar man makarating, winner sa buhay. Ako si Katrina Son. At yan ang kwentong dapat alam mo.
I like the Merci.